Ito talaga yung madalas na bonding namin nung mga bata pa kami, lalo na kapag mainit talaga ang panahon. Papunta nga kami ngayon sa ilog at habang kami nga ay naglalakad dyan ay punong-puno na agad ng kwentuhan, tawanan at mga kalokohan. 4 na araw nga lamang ang bakasyon ni Kaz kaya hindi talaga namin inapalagpas ang mga ganitong pagkakataon at walang masasayang na araw, dapat palaging may ganap. Matagal na talaga itong plano at buti naman at natuloy na talaga. Meron nga ding kubo din si tita at kanina pa talaga niya kami umaga inapakaantay at dahil hapon na at alauna na nga kami nakarating dito kaya akala daw niya ay hindi na naman daw kami matutuloy. Mga dalaga pa talaga kami nung huling punta namin dini kaya sabi ni tita ay pasyalan nga daw namin aring kubo nila dini. Pinaghanda nga niya kami ng kamote at ulam namin mamaya at kami nga ay magaliguan sa ilog dini lamang sa bandang ibaba ng kubo nila. Shout out nga pala kay tita kong napakasipag magtanim. May kalayuan talaga ang lugar na ito at hindi abot ng kalsada dito kaya wala kang maririnig ng mga sasakyan at wala ring kuryente kaya pag dito ka talaga nakatira eh hindi uso ang cellphone dini. Kapag gusto mo talaga ng katahimikan at gusto mo mapag-isa eh ito talaga yung mga lugar na dapat mong puntahan. Pagdating nga namin dini sa ilog eh nagpicturan muna kami at namiss talaga din namin ang isa't isa.
Yan. Yan, niluto ko kanina yan umaga. Yan saging, di pa sana matutuloy.
Nakaligo na talaga ako.
Tapos yung kanin namin. Ay, may bagoong. <laughs> May bagoong. Bagoong ulam namin.
Ito, yan.
Yan, kanin.
At saka meron kaming lumpia. Napakasarap niyan.
Lumpia. Oh, lumpia ba?
Meron kaming pakbet.
<laughs> Yan. Video pa.
At saka may kasama na rin kami.
Yung kamote namin, yung lukban.
Kumuha na nga rin kami ng dahon ng saging habang si Kaz naman di na nakatiis sa sobra daw init kaya sumulbot na sa tubig.
Ay,
Bumalik pa nga ako dini sa kubo at nakalimutan nga namin magdala ng asin. Pangontra din nga daw ari sa mga nuno kaya sa tuwing mapunta daw sa mga ganitong lugar ay magpasintabi at magsabog daw ng asin at nang hindi sila mabulabog din sa sobrang ingay talaga namin. At dahil nga hindi pa kami nagatanghalian kaya makain nga muna kami at basta nandito ka sa ilog ay kahit ano pang ulam nyo ay ganahan ka talagang kumain. Lalo pat sila ang mga kasama ko eh hindi lamang sa pagkain talaga mabubusog at hindi sa pagkain masakit ang tiyan mo kundi sa kakatawa. Hindi nga rin kami magkaintindihan kung saan maharap at talaga namang palibot ang cellphone sa amin. At grabe yung bonding namin ngayon, ganitong ganito talaga kami nung mga bata pa kami at hindi nauubusan ng topic. Lalo pa ngayon na natanda na rin kami at may kanya-kanya na ring pamilya. At sa dinami-dami rin talaga ng mga pinagdaanan at mga nangyari na sa buhay ay magpangita man pero ito talaga yung time na makapagkwentuhan kaming matagal na walang may ingay na bata. At kahit palakasan namin ang kwentuhan talaga dini, magsigawan at tumawa ng malakas eh wala namang kaming maaabala at wala namang makakarinig sa amin. Maliban na lang kung may nagakopras at nagakawit ng niyog dyan.
At dahil isa rin sa namiss ko ang manihi dini sa ilog, kaya are at naghanap kami at baka marami kaming makapa, abay pang ulam na rin mamaya. Kaso sabi ko parang natatakot na ako mga pa sa mga bato at baka anong mahawakan ko. Hindi tulad noon ng mga bata pa talaga kami ay kung saan saan talaga kami nagsusuot. Maraming klaseng sihi din ang makikita din sa ilog pero sa ngayon ay hindi na muna kami maninihi at kami nga ay magaliguan naman. Matagal na rin siguro talaga na walang naliligo din sa ilog kaya hindi na nalilinisan. Dahil nung kapanahunan pa talaga namin ay inapalalim pa talaga namin ito at inapakalinisan. At kapag ganitong summer talaga ay halos araw-araw kami na nandito. Dito na nga rin kami naglalaba at sako-sako talaga. Tapos inabilad na lamang namin dyan sa mga bato at pag-uwi namin ay tuyo ng lahat ng aming mga nilabhan. Iba na rin kasi talaga ang panahon ngayon lalo na't nauso na talaga ang mga gadget. Hindi tulad ng mga kapanahunan namin na halos nagdadalaga na nga kami eh hindi pa rin kami marunong gumamit ng mga cellphone at wala rin naman kami noon. Pero yung memories ng mga bata kami, yun talaga yung hindi mapapantayan. Pagkatapos nga pala namin magliguan, nagmura naman kami.
Nag
Tawang-tawa nga ako dito at ako na naman ang walang buko. At inabigyan nga ako ni Tio Jerry ng luos na niyog at yun daw ang sa akin.
At Marami so at
Marami ba naman sanang buko nga ay mahirap talaga magdala. Pag kinawit mo ay sa baba pa apulutin, mahirap magdala paahon kaya tama na daw ang tatlo sa amin. At pagkatapos nga namin magmura dyan ay umuwi na rin kami at medyo malayo pa nga yung kalsada na pinag-iwanan namin ng motor kaya magalakad pa kami.
At
Dahil nga sobrang tarik ng daanan dito eh isang lang angkas ang kaya ng motor. Hindi na nga rin halos makaahon, sabi ko nga sa pinsan ko ay magalakad na lamang ako at parang hindi ako kaya. Pero mapilit ang driver eh. Si Insan and Fred naman ay naglakad at aintayin na nga lamang namin dito sa may bandang taas at patag na nga doon ang kalsada. Nanguha pa nga kami ng mangga dito at anong ang pagkarami. Hindi rin naman namin alam kung sinong may-ari pero pag nandini ka talaga sa probinsya ay para sa lahat na ari. Ang dami nga naming nakuha kaso ay wala na rin kaming mapaglagyan at napuno na nga rin ng kamote ang aming lagayan.
Yan.
Sobrang saya nga ng araw na ito at kahit nabitin kami sa oras na magkakasama, hindi naman namin makakalimutan yun at sa buhay talaga natin kailangan din ng break na makakahinga ka, makipagkwentuhan sa mga barkada at higit sa lahat makakatawa kayo ng malakas.
Eh hindi.
Hindi man maghapunan kayong magkakasama tulad ng mga bata pa, eh mahalaga na yung nagkaroon pa rin kayo ng time na magkasama ngayon kahit busy na talaga sa mga pamilya. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!